Parang pamilyar yung pag ganitong ano ah. Oh? Pag ganitong papel, oh, ganito kahaba, parang familiar. Tadang! Yon! <laughs> Ay! Cheque kabayan, cheque mula po sa Government of Canada. Ayun, kumusta kabayan? This is Dads from Dad's InfoTV, isang OFW mula po dito sa Sudbury, Ontario, Canada. Siguro nagtataka kayo, no? Ano kaya ginagawa ng kulukoy na to? Ba't may dala-dalang ano, air fryer po ito kabayan? Okay? Nabili ko po siya as is item sa Canadian Tires. Okay? Magkano? Maya-maya, sasabihin ko po. Okay, dito sa Canada kabayan, okay, hindi sila mahigpit. Maluwag po sila kabayan sa mga customer na nagbabalik ng mga items na kagaya nito. Okay, kahit anong mga items kabayan, basta hindi satisfied ang mga customer dito sa Canada, ay binabalik po nila kabayan. Kagaya nito. Okay, binalik ito ng customer. Use ito kabayan ha, use ito. Binalik lang ito ng customer kasi nga hindi siya satisfied doon sa resulta kasi nagluto siya ayon dun sa ano ha, kasi may return slip ito kabayan, okay? Kung hindi nyo may tatanong kabayan, nagtatrabaho pala ako sa Canadian Tires. So, alam ko kung ano yung mga customer na nagbabalik, alam ko kung ano yung mga item na dapat bilhin sa as is kasi chinecheck ko po yung <laughs> kabayan. Okay, so mabalik tayo. Bakit ba binalik ito ng customer? Binalik ito ng customer kabayan kasi hindi siya satisfied. Okay, hindi siya satisfied sa pagkakaluto ng french fries. Ayan oh, french fries pa naman yung nasa ano nila, <laughs> nasa picture, okay, nasa logo, no, french fries. Hindi siya satisfied kaya binalik niya kabayan. Okay, so dito sa Canada, maluwag po pagdating sa mga ganyan. Lalong-lalo na pag may mga concern mga customer, hindi satisfied mga customer, ay binabalik po yung kabayan at tinatanggap naman dito sa Canada, kagaya dyan po sa Canadian Tires. Kaya naman bumili ako kabayan, binili ko po ito. Alam nyo ba kung magkano ang presyo nito? Ang original na price ng kabayan ay nasa $160. Dahil as is ko siya nabili, okay, as is use siya, okay, use, nabili ko siya ng $20. O, di ba? Nakatipid tayo ng Canadian dollars. So, nabili ko siya $20. Magkano ba yung $20 sa piso, kabayan? I-times nyo lang yun ng 40. Okay? So, more or less nasa 800. Okay? So, ang brand nito, kabayan, ay Ninja. Ay, no, Ninja. Hindi siya common sa Philippines, pati rin sa Middle East, sa Dubai. Para ako wala nakitang Ninja na brand. Dito sa Canada, kabayan, available po ang Ninja na brand. Ayan. So, ano pang gagawin natin? Eh, di subukan natin magluto ng french fries. Bumili ako ng french fries. Okay? At hindi lang yan. Nagmarinate din ako ng drumstick. Magluluto tayo ng drumstick, kabayan. Siyempre, may twist. Magluluto tayo dito sa air fryer at the same time sa oven. Alamin natin kung ano at alin ang mas masarap. Okay? Buksan na natin. O, di ba? Naka-plastic pa talaga, ano? Oh. Ang laki niya. Ang laki. Mukhang pulido naman pagkakagawa. Mukhang maganda naman yung quality. Kasi first time pa ako, kabayan, na makagamit ng Ninja brand. Okay? This is my third time pala bumili ng ganito mga as-is item. Yung una, binili ko blender. Pangalawa, yung ano ba yun? Humidifier. So, susubukan natin. Ang iksi ng wire. Yan ang problema. Maiksi yung wire niya. Walang problema yan. Okay? So, ayan. Meron na siyang power. Kung makikita nyo, okay? Buksan. Yan. Tanggalin natin to. Uy! Hindi pa nagamit. Ano? Gamit na kaya ito? Meron pang ano eh. Karton pa. Okay. <laughs> May karton na yun, oh. Kaya screen pa. Okay. So, titignan natin kung may mga oil. Sa tingin ko, kabayan, parang hindi siya gamit. Talagang sa tingin ko lang, sa assessment ko, hindi pa siya gamit. Banlawan lang natin ng konti. Okay. Tapos, french fries. Dito, titignan ko lang kung may level siya, no? Dapat kasi may level to eh. Hindi kasi dapat sinasagad to, kabayan. Pero wala akong nakitang level, ano. Hindi kasi dapat sinasagad to para merong space o area na yung iikot yung ano, iikot yung hangin o yung hot air. Okay? So kalahati lang siguro. Yan. Kalahati lang.
At siyempre, i-season na natin. At iset natin, kabayan. Ganda niya, no? Laki niya. So, paano ba iset to? Di ko alam. First time ko <laughs> magluto dito eh. Ayan. Siguro, set natin yun sa up. Ah, temperature pala ito. Set natin sa 400, okay? 400 Fahrenheit. Tama ba? Fahrenheit. <laughs> Tapos, timer. So, sinet ko siya sa 400 Fahrenheit at 10 minutes. Okay? 10 minutes yung timer natin. Salang na natin. Ang ganda niya, oh. Ang ganda. Grabe, ang bigat, oh. Ganda pati ng quality, kabayan. Sa halagang $20, okay? Into pesos, siguro nasa 800, $20. Tapos, nagbayad lang ako ng tax. Mga tax nito nasa $2. So, more or less, $22 lahat. Okay? So, ang hinihintay natin, magluto na tayo. Ayan na. Gumana na. <laughs> At bago niyan, kabayan, eh meron akong i-reveal. Meron akong na-receive na, ayan o, mula po sa Government of Canada. Meron akong na-receive na sulat. Kaya naman, bubuksan na natin kung anong laman nito. Okay? So, ayan kabayan, dumating na nga siya. Okay? Kasi end of February, nag-file kasi ako ng income tax return dito sa Canada, kabayan. Okay, lahat ng mga employee dito sa Canada ay meron pong income tax return. Take note muna, 4 months pala ako naguhulog kasi dumating ako ng August 2023. So, 4 months na ako naguhulog, September, October, November, December. Okay, 4 months ako naguhulog last 2023. So, pagdating ng February end of 2024, nag-file ako ng income tax for 2023. So, hindi pala hulog, 4 na buwan nakaltas ng tax. Okay? So, ito na yung dumating na yung assessment, kabayan. Dito sa pag-file ng tax, okay, meron akong video na in-upload last week. Nag-file lang ako through online. Libre po ito, kabayan. Sana mayroong ganitong sa Pilipinas, no, refund. Kasi naman, ay, yung mga kababayan natin, eh, grabe magbayad ng tax, ano, talaga nagbabayad ng tax, ngunit walang mga refund na nakuha unlike dito sa Canada.
na merong refund na makukuha. Depende yan, kabayan, sa laki o gaano kalaki kinakaltas sa iyo ng employer mo. Kung malaki ang sahod mo, mas malaki ang tax mo, mas malaki ang refund makukuha mo. At hindi lang yan, kabayan, marami pang pwede natin i-claim. Kaya naman, siyempre, single lang ako, single pala ako dito sa Canada. Ang kiniklaim ko lang, kabayan, ay yung income tax. Wala nang iba. Pero sa mga datihan dito, yung matagal na dito sa Canada, ay mas malaki pa ang kanila nakuha. Yung kasama ko, okay, na-ahead siya sa akin ng 1 year, single pa lang siya. Alam niyo ba kung magkano ang kanya nakuha? 3,300 Canadian dollars. O, kayo nang bahala mag-compute. 3,300 Canadian dollars times 40. Malaking pera, di ba? Pag kinonvert sa Pilipinas. Kaya naman sabay-sabay nating buksan, kabayan, ang sulat na galing mismo sa CRA. Ano ba yung CRA? CRA means Canada Revenue Agency, or kapag sa Pilipinas, ito yung Bureau of Internal Revenue. Ganyan ang kanyang counterpart, ano? So, bubuksan ko lang, ha. So, mukhang maganda pagkaka, ano nito, ah. Ayokong sirain ba kasi maano yung laman nito. So, ayan, excited na ako. Excited na ako. Excited na. Ano yan? Ano sa tingin nyo? Okay? Diba? Ano sa tingin nyo? Oh? Parang familiar yung pag ganitong ano ah. Oh? Pag ganitong papel, oh, ganito kahaba, parang familiar. Tadang! Yun! <laughs> Ay! Cheque, kabayan, cheque mula po sa Government of Canada. Ayan ha, pero siyempre di ko maaari ipakita sa inyo yung buong detalye, no? Kasi personal ito eh, saka confidential. Okay? At ayaw po dito, tindig ko lang. Tinapon ko pa kasi. Dito, wala nang laman. Walang laman. Okay? So, pinadala sa akin through courier. Kasi dito sa Canada, kabayan, usong-uso pa rin yung postal o yung through mail. Okay? Through mail. Kaya kailangan alam mo kung ano ang postal code mo. Kasi dito sa Canada, nag-i-exist pa rin yung mga postal, kabayan. Ayan! Andito yung name ko, address, At saka yung buong amount na nakukuha ko, makukuha ko or nakuha ko. Okay, ang nakalagay dito, $963.40. Okay, multiply nga natin yan. Magkano yung 963? Baka naman sabihin nyo, nagyayabang ako, ano? Yan, i-compute natin, okay? 963.40 times 40. O, di ba? Pag kinumpute mo sa piso kabayan, ito yung tax refund na nakuha ko. 38,563. O, di ba? Saan ka pa? Ang laki ng tax return ko. Okay, sa 4 na buwan nakaltas pa lang yan, kabayan. Okay, so paano ba ito i-claim? Siyempre, ihulog mo itong cheque na to doon sa account number mo or doon sa kung saan ka man merong bangko dito sa Canada. Okay? Di ba? Ang saya, no? So, ayan kabayan, balik naman ulit tayo dito sa ating niluluto, okay? 10 minutes lang yun, ha? Saglit lang. Buksan natin at tikman natin yung niluto nating french fries. Ayan. At tingin ko kabayan, ay naluto <laughs> naman siya. Lutong-luto naman siya. Actually, dito na nga nakalagay, may instruction, no? Dapat 25 to 30 minutes. Tapos yung init is 360 Fahrenheit. Pero dahil nagmamadali nga ako, sinet ko siya sa 400 in tapos 10 minutes. Tapos, okay naman yung luto. Panalo talaga dito sa Canada, kabayan. May tax refund ka na, meron ka pang mabibili mga murang appliances. O, di ba?